Ito yung tanim naming atis sa paso at ayan nga, nakita niyo naman napakadami na ding bunga. At yung iba nga ay medyo matataas na kaya gagamitan namin ng hagdanan para maabot. At paano nga ba malalaman kung yung mga atis na bunga ay pwede nang pitasin? Mapapansin nyo na yung mga pagitan ng mga buto ay mas malalaki na. Ayan, mapapakita ko sa inyo pagkakuha niya. Ayan. Kasi may nakita kami dito mga tatlong piraso na ah, pwede nang pitasin. At saka napansin ko din na yung isa ay kinain na ng ibon. So, ibig sabihin, yung iba talaga ay pwedeng-pwede nang pitasin. At ito yung sinasabi ko sa inyo, oh, di ba malalaki na yung pagitan ng mga buto, yung mga gilid-gilid. At yan, ilalagay lang natin yan sa ah, bigasan para mas mabilis mahinog. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!